Kayo po ba ay nagkausap ni Senator Raffy Tulfo pagkatapos nung pangyayari na yon na pinapanood ng napakaraming mga tao ngayon? Ano pa niyo sa ibang mga senador na nag-grandstand lamang? O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Komento Nying Rewind. Kayo po ba ay nagkausap ni Senator Raffy Tulfo pagkatapos nung pangyayari na yon na pinapanood ng napakaraming mga tao ngayon?
Sinabi ko sa kanya kung may mga tanong siya sa akin, I'm willing to sit down with him and answer all his questions.
Opo. Ano po
Kasi ako po, since 2013, ako po ang chairman ng Senate Committee on Agriculture and Food.
Opo.
Pinag-aralan ko na po <laughs> lahat yan. Alam nyo, ang doctorate degree, 5 years, eh ako 9 years na.
Oo.
Siguro dalawang doctorate degree na ako sa <laughs> agriculture kaaaral. Kasi hindi ka naman pwedeng sumulat ng batas nang hindi ka mag-aaral eh. Kasi para tama yung isusulat mong batas.
Opo.
Kasi mahirap din eh. And maganda rin yung merong kang business point of view kasi nilalagay mo sarili mo sa farmer, paano lalaki ang kita mo kung ikaw ay farmer, di ba?
Mm. Opo.
Oo.
Ito, meron po kasi siyang sinabi doon sa palitan exchange po ninyo na yon, wag lang po i-take over yung mga farm. Kasi eto po, ito po yung tuwang-tuwa po yung mga ito lang ang nabasa eh. Wag lang po i-take over yung mga farm kasi nga kung minsan yung mga farmer dahil sila naghihikahos, they are being taken care, being taken advantage of. Ano po ang sagot niyo ron?
Hindi naman lahat, hindi pwedeng bibilhin mo lahat ng farm. Wala ka naman pambili ng lahat ng farm. Kaya ka lang bumibili sa mga syudad para makatayo ka ng bahay.
Hmm.
At hindi naman masamang magtayo ng bahay para sa mga kababayan natin. Pero limited din yan eh.
Oo.
Hindi totoo na mabibili mo <laughs> lahat ng farm. Wala kang perang pambili ng maraming farm. Pag negosyante ka, limited din ang resources mo eh. Oo.
Opo.
Yung iba nga, inuutang mo na rin sa bangko.
Mm.
Eh, pag sobra utang mo sa bangko, baka mabankrupt ka. Pareho kami ni Senator Tulfo, ayaw na namin pahabain yung discussion na yan.
Opo. Kayo po ba'y pakiramdam niyo po ba you were put in a bad light dito po sa exchange na 'to?
Hindi, hindi. I can answer naman eh. I can answer.
Hmm.
And if I am put in a bad light, I have no guilt.
Mm.
<laughs> I have no guilt.
Mm.
I try to help the farmers as much as I can because ang magulang ko dati eh merong chicken farm <laughs> at saka may rice mill para makatulong sa mga farmer.
Opo. Opo. Ano payo niyo sa ibang mga senador na nagga-grandstand lamang?
<laughs> Ayoko mag-comment sa ibang senador. Baka awayin ako. Okay na. Basta tayo, kung may problem sila, tanungin tayo at sasagot tayo at masasagot naman natin yan.
<laughs> Halimbawa po, ako ay magsasaka, gusto kong ibenta ang aking lupa, Noon pala ay, halimbawa nabanggit niyo kanina beneficiary ako ng land reform, kung hindi pa
Hindi nabebenta ang land reform eh. Hindi nabebenta yung <laughs> land reform.
Ayun, yun po ang
Oo.
Ayun, opo.
Kasi matagal bago matituluhan yun eh. CLOA muna yun eh. Tapos nagiging titulo after so many years.
Opo.
Hindi nabebenta ang land reform na lupa. Matagal. Oo, tapos pag nabigyan ka ng titulo, 10 years bago mo pa maibenta.
Opo. But at the end of the day, ang may kapangyarihan na maibenta ang lupa, eh, yung may-ari ng lupa.
Yes, oo.
Hmm.
Kasi sa Pilipinas, we honor as a democracy, we honor the ownership of private property.
Mm. So kahit na alukin pa siya ng napakataas na halaga, kung ayaw niya ibenta ang kanyang lupa hindi niya sasabihin niya, "Gusto ko magtanim dito habang buhay."
So ang hindi po pwede. Oh, that's it.
Oo.
Sa kanyang wish yun. Oo. Ayoko sana mag-fail kasi very important sa atin ng mga farmer and fisher folks kasi mawala na lahat, wag lang mawala ang pagkain, di ba? O, ako, tatanungin ko kayo, ano ang hindi nyo mapuforgo?
Oo.
Hindi ba ang una-una nyong hindi mapuforgo? Pagkain, di ba? Oo.
Mm.
So, kailangan pagbutihin natin ang pagtulong sa mga farmer and fisher folks para kailangan silang lumaki ang kita nila para wag nila iwanan yung farming and fishing, di ba? Kasi kung palagi na lang silang naghihirap doon, iwanan nila yan.
Mm. Tingin ko po, Senator, kaya naman mababa din ang production ko sa Vietnam, Thailand, at yung mga nandun sa paligid ng Mekong River dahil maganda talaga ang oo.
Hindi totoo yun. Hindi totoo yun. Nung aralin ko yung cost nila, hindi naman irrigation ng Iba nila sa atin eh.
Hindi po? Mataas. Opo.
Yung ano, yung mechanization, labor eh, di mechanization, at saka yung ano, yung productivity of the seeds, di seeds yun, hindi yung Mekong River.
Oo. Hmm.
Kaya nila sinasabing Mekong River kasi para sabihin na wala tayong magagawa kasi wala tayong Mekong River. But that is a defeatist attitude. <laughs> Hindi yun.